Pikit mata ha.
Opo.
Huwag sumilip.
Tagal naman. Tagal.
Ito.
Kalokohan yan.
Hi pa!
Ay, ma.
Busy ka.
Hindi naman. Nanonood lang ako sa ano.
May ibibigay ako sa'yo.
Ano yan?
Siyempre, matutuwa ka. Pikit ka muna para surprise.
Hindi totoo yan.
Kalokohan na naman yan. Ay.
Oo nga, sa likod ko.
Bola lang yan.
Puro ka naman kalokohan pa naman.
Sige na, pikit ka muna. Eh, ako, hindi mo nga ako sinusurprise eh. <laughs> Ako, may surprise ako sa'yo.
Ay. Mukha mo.
Lo.
<laughs> Seryoso.
Seryoso? Ayaw mo?
Sige na.
Ibigay ko to sa iba.
Ano yan? <laughs> Eh, sige, umayos ka ma.
Surprise nga, ipikit ka muna. Siyempre, matutuwa ka nito.
Kalokohan na naman yan ng...
Sige.
<laughs> Umayos ka.
Nakapikit ka na?
Opo.
Ilan to?
Isa.
Ay, nakakita ka eh. O, ilan to?
Umayos ka. Dalawa.
Ah, di pa nakita.
Umayos ka ma ha.
O, sige, game. Ito na ang bigay ko sa'yo. Siyempre, galing sa puso ko to.
Umayos ka. Galing puso ha.
Oo, sige, go.
Yung puso ng saging.
Siyempre, ibibigay ko kasi deserve mo to. Eh? Deserve. O, sige.
Umayos ka. Ma-deserve ka talaga pag kalokohan yan.
Ito na. Pikit mata ha.
Opo.
Huwag sumilip.
Tagal naman. Tagal.
Ito.
Ah, kalokohan yan. <laughs> Ay, ano yan?
Pwede ka nang dilat mo ng mata mo.
Sana all.
Ay, umayos.
Tingnan mo.
Uy! <laughs>
O, di ba? Oh, deserve mo to pa. Di ba? Ang ganda.
Kapal nito, ma. Magkano to, ma?
Secret. Oo.
Hindi nga.
Oo. Ayaw mo?
Hindi, siyempre gusto. Ang tagal ko nang hindi nagkaganito eh. Bihira lang.
Ay, di ba ang ganda, no?
Ganda oh.
Oh. Bagay sa'yo, oh.
Thank you, ma.
Oh, bagay sa'yo. Deserve mo to pa.
Kapal nito, ma. Magkano bili ito, ma?
Basta secret. Nagustuhan mo?
Eh, siyempre.
Di ba? Ang ganda, no? Makapal siya, di ba? Huwag mo isanla yan pa.
Thank you, ma.
Huwag mo isanla to. Mahal to.
Opo. <laughs>
Oh, di ba? Regalo ko to sa'yo, ha?
Ay, thank you, ma.
Oh.
Aga-aga naman ang December ko.
Uy!
Meron na yung ano ko araw ko.
Oh, sige. Sige pa.
Thank you, ma.
Ingatan mo yan pa, ha?
Opo.
Sige.
Nasakal ako, ma. Ay, sabi ko. Kalokohan nga talaga. Kalokohan talaga eh. <laughs> Wala talaga ako eh. Pa-surprise-surprise ka pang nalalaman.
Makapal. Suot mo to. Ah. Bagay. <laughs> Bagay.
Lakas ng trip mo.
Bagay.